Okay, good morning guys. Yan, so you can see in my garden. Okay, ito ay banana plants. Saan kaya siya nakatanim? Tingnan natin. Diyan, nasa malaking drum. So, dahil wala po tayong mataniman dito, so, nakatanim po siya sa, tawag dito, drum lang. So, I love banana. So, ginawa ko na ng paraan para makapagtanim ng banana leaves, no? And then, dito naman sa taas, aking, anong tawag dito? Orchids plant, no? Nandyan sila. So, sa baba nila, meron naman tayong, masikip kasi dito, dragon fruit, no? Hindi ako makapunta doon. Sa ilalim niyan, may dragon fruit. So, maliit lang yung space namin. Nagkakasya na lang lahat ng halaman. So, ito may suha. Dapat nakabaon, no? Sili. Meron mga pechay, strawberry, talbos, no? Halo-halo ang tanim dito kahit maliit ang space. Then, dito, wow, ito yung mga strawberry seedlings ko. Ayan. Strawberry plants. Ayan. Mga runner, meron akong runner na dalawa na ano doon sa aking strawberry plants nakuha. So, mabilis lang naman magpadami ng strawberry. Pero, kung gusto mo marami, bonggang-bongga agad. Ayan, mag-germinate sa, anong tawag dito? Sa dahon. Oh, may nilagay na saging tong anak ko dito, ah. Ayan, oh. Pinataba niya. Pero dapat nakabaon yan. Anyway, ito yung mga strawberry plants ko. No? Third leaf. Meron na siyang third leaf na lumalabas. Andito yung iba. So, kailangan ito, very sensitive ito. Hindi pwedeng diligan ito ng pressurized water. Ito naman ang aking mga pechay seedlings. And then, ito yung strawberry pot na tinaniman ko ng strawberry. Yan, nagtubuan ng strawberry. Mabilis lang po mag-propagate ng strawberry seeds.
Ano, ang dami agad. So, araw-araw ang dami pong tumutubo. Kaya po, kailangan, anong tawag dito? Lipat na siya. So, yung mga ano doon, pwede nating ilipat yan doon sa mga bakante. Ito naman ang ating mga pechay seedlings, no? No, kasi wala mataniman. So, mahal ang gulay. So, nag-provide ako ng strawberry, ay, pechay seedlings dito. Yan. So, ayan, seedlings kasi para makakain ng gulay, no? Makalibre. Ito naman sa planggana, meron ako alocasia. Sa online, mahal ito. Then, aloe vera. So, meron din bonsai. Balete bonsai. Nandun sa dulo, natakpan. So, sandamakmak na malunggay leaves. Ayan, sandamakmak. Then, orchids. Ayan, meron tayong orchids. Kasabit. Ito naman yung kangkungan ko. Para tipid sa gulay. So, ayoko kasi halos bumili ng kangkong sa market kasi baka may linta. Yan, sili. Then, papaya seedlings. Yan. Tapos, meron din na mga seedlings ng okra, saluyot. Ito ang laman ng garden ko. Yan. So, may saluyot. Yan. Don't forget to subscribe po. Hindi muna ako magpapakita sa YouTube sa maraming maraming tao. Medyo mahiyain po kasi ako. Siguro pag naka 1,000 <laughs> subscriber na lang ako. <laughs> Nahihiya ako. Mag-iipon pa ako ng aking, ang tawag dito. Nag-iipon pa ako ng libag sa mukha, something like that. So, meron ako malunggay dyan. May blue pea na rin. So, ito, strawberry to. Strawberry seedlings. At, <clears throat> ito ang pinakamasaya. Yan. Meron ako papaya. Papaya. Dito sa gilid ng gate. Yan. Pinapahinog ko yan. Mahinog, mahinog ka na. Papayang mapaya. Mahinog na mahinog ka na. <laughs> Nakrang-krang na. Ang tagal niya mahinog. Alam, minsan, pag nag-aantay ka, nako, naiinip ka, natatagalan ka. So, huwag natin antayin. Never mind. Baka 3 months, 2 months pa yan bago mahinog. Ito, lumalaki na sila. Dami na. Magsasawa ka sa papaya. Eh, mahal ang papaya ngayon. So, sa backyard lang, sabog mo lang yan. Pwede na yan tumubo. So, napaka-importante ang pagtatanim para makatipid. Don't forget to subscribe. Yun, kahit maliit ang space natin. Ito naman, Dito ang aking mga face shield, pinapaarawan. And then, ito yung aming mga eggshells. Yan. Pagagamitin yan sa pagpapataba ng strawberry. So, yan, blue peas sa mga hindi maihi. Yan. Ha? Yan. So, ang dami ko tanim dito. Meron din akong rambutan, kumpleto. Kahit maliit ang garden namin. Ornamental. Pero hindi ako masyado sa ornamental. Kasi gusto ko yung mga namumunga at mapapakinabangan. Limited lang sila. Serpentina. Meron akong serpentina dito nakalaylay sa gate. So, kailangan i-adjust to. Then, meron akong longgan. Ito, bubuksan natin dito. Merong talong. So, dito marami na ako napitas na talong. Ayan. Talong. And then, meron tayong sili. Yan, sili. Sa baba, kamote. So, tatanggalin natin mga plastic na yan. Ginamit ko kasi yan sa paghawak ng lupa, yung mga plastic na yan. Ito rin yung mga aloe vera. Yan. So, napakadami ring benefits ng aloe vera. Kaya, importante may aloe vera din sa paligid. Ang aking mga strawberry plant for 2 weeks old. Mga seedlings. Huh? Seedlings, 2 weeks old. Self-watering bottle. Kailangan naka mosquito net para hindi direct yung tubig sa self-watering bottle. No? Yun po. So, yan guys. Sensya na kayo, hindi ko pa kayo maano kasi medyo mahiyain pa ako ngayon. Pero kung maka 1,000 subscriber ako baka sakali. Okay, happy planting guys. So, yan. Kumpleto. May sayote pa. Meron pa ako dyan mga suha, sili, and then also mangosteen. No? Nasa ilalim. At meron ako mulberry. Mulberry plants. Yan. Ito meron dito, mulberry plants. Yan. Ito mulberry. Yung medyo parang may bulaklak siya. May bunga. No? Sanga lang yan, pero ito pa yung isang sanga. Meron din ako ditong kamyas. Ito. May bunga yung mulberry. Success. No? Then, meron pa tayong mga dragon fruit dyan, siksikan. Then, saging sa banga.
If you can see, no? Walang space, pero nagagawa ng paraan, no? Kasi napakamahal ng bilihin. At napakadaming benefits ng pagtatanim. So, dito lang yan. Kasi ginamit ko yan sa aking paghawak ng lupa, yung mga plastic na yan. Okay guys, don't forget to subscribe po. God bless po.